Tama naman ang desisyon na dapat bumitiw na kung paulit-ulit ka naman sinasaktan. Ano pa ang silbi kung magbabalikan paulit-ulit, hihingi ng tawad sa iyo, patatawarin mong muli. Ngunit walang pagbabago. Ano pa ang silbi ng pagsasama niyo?
Ang pagbibigay ng second chance.
Ay sobrang mahirap. Ngunit kapag mahal mo talaga ang tao, ito'y mapapatawad mo. Paulit-ulit. Ngunit kapag sobra na at umaabuso na, karapat dapat na talagang bumitiw.
Karapat
Minsan nasa ibaba tayo. Minsan napakarami nating problema. Pero kapag ka nagdasal sa Panginoon, itataas ka ni Lord. Maraming mga paghihirap sa buhay, napakaraming mga pagsubok. Aanhin mo ang pamilya kung palaging magulo ang bahay, kung palaging may away.
kung
Mas masarap pa na kasama lang ang anak, simpleng buhay, tahimik at panatag ang iyong puso. Hindi mawawala ang magkaroon ka ng sakit na anxiety dahil sa paulit-ulit, sobrang maraming beses na paulit-ulit na ginawa sa'yo. Kaya't ito na ang panahon para tapusin ang lahat. Tayo mga babae ay nagtitiis kahit masaktan, dinadaan sa iyak ang lahat na nararamdaman. Ngunit kapag sobra na at pang-aabuso na ang ginagawa sa'yo, makakayanan na natin bumitiw kahit mahal na mahal natin ang isang tao. Masakit man, pero kailangan gawin dahil mas masarap pa rin mabuhay ng payapa, tahimik at kasama lang ang iyong mahal na anak.